Ang BrahMos Missile System ng Philippine Army sa taong 2026 ay nagdala ng malaking pagbabago sa kakayahan ng bansa pagdating sa pambansang depensa. Isa itong supersonic cruise missile na bunga ng kooperasyon ng India at Russia, at kilala sa bilis, katumpakan, at kakayahang magdala ng malakas na pinsala sa target. Ang bersyon para sa Pilipinas ay idinisenyo upang umangkop sa maritime defense needs ng bansa, lalo na sa mga teritoryong may sensitibong seguridad sa West Philippine Sea. Sa bilis nitong umaabot sa Mach 2.8 hanggang Mach 3, mas mabilis ito kaysa karamihan sa ibang cruise missiles, at kaya nitong magpalipad ng warhead mula sa malayo ng may mataas na antas ng accuracy. Ang deployment ng BrahMos sa Philippine Army noong 2026 ay simbolo ng pagsulong sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Ang sistemang ito ay ginagamit sa pamamagitan ng mobile launchers na madaling ilipat sa iba't ibang lokasyon, nagbibigay ng flexibility sa operasyon at pinapahirap sa kalaban na matukoy ang eksaktong posisyon nito. May kakayahan itong maglunsad mula sa lupa patungo sa mga target sa dagat, na isang mahalagang bentahe para sa bansa na may malawak na teritoryong pandagat. Bukod sa teknikal na aspeto, dumaan ang mga tauhan ng Philippine Army sa masusing pagsasanay kasama ng mga eksperto mula sa India upang matiyak na epektibo at ligtas ang operasyon nito. Maliban sa bilis at katumpakan, isa rin sa mga tampok ng BrahMos ay ang kakayahan nitong magdala ng malaking payload na may iba't ibang uri ng warhead depende sa misyon. Ang guided navigation system nito ay gumagamit ng advanced GPS at inertial navigation, kaya kahit sa gitna ng electronic countermeasures ng kalaban, nananatili itong maaasahan. Sa aspeto ng depensa, ito ay nagbigay ng psychological deterrence laban sa mga banta dahil sa reputasyon ng BrahMos bilang isa sa pinakamabisang missile system sa mundo. Sa kabuuan, ang BrahMos 2026 na ay hindi lamang teknikal na asset kundi simbolo rin ng matatag na alyansa at kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at India. Pinatibay nito ang posisyon ng bansa sa rehiyonal na seguridad at nagbigay ng dagdag na kumpiyansa sa depensang panlupa at pandagat. Ito ay malinaw na hakbang patungo sa mas modernong hukbong sandatahan na handang humarap sa mga hamon ng makabagong panahon ng digmaan.